Beautiful day po sa ating lahat! Hanap niyo ba ay isang Bluetooth speaker na makakasabay sa lifestyle ninyo? Kung saan ay mahilig kayo sa outdoor activities o di kaya ay may hardcore sports kayo? May share ako sa inyo na isang Bluetooth speaker which is the LG XBOOM Go XG2TBK. So, ito po yung box ng ating LG XBOOM Go. So, kung mafe-feel ninyo at makikita ninyo, napaka-sturdy ng box niya. So, to test po if this is authentic is that meron po siya ditong barcode na nakalagay. Ang LG XBOOM Go po is designed for people who really love outdoor activities. Kasi po, kung makikita nyo dito, ayan o, ito ay may military standard which passed 7 durability tests. So, sinasabing ang portable speaker na po na ito is napakatibay. Sa ads po nila is this speaker was run over by a car. And then, ilang beses din po siyang hinulog mula sa hagdanan. At pwede din po ito sa tubig kasi meron po itong technology na IPX67. So, kung makikita nyo po is meron po siyang all-around string. So, may katigasan po siya kasi parang built siya really for people na malalakas. <laughs> Yung mahilig sa mga hardcore activities. So, dito sa side niya is, nandito yung volume. So, yung volume po niya is hindi na natin kailangang pindutin. And then, dito po sa harap niya, dito po yung power button and play and pause. So, yung material na ginamit po dito is parang hard plastic. Napakaganda po at napakatibay. So, sa likod po niya, nandito po yung kanyang tooth button and yung sound boost button. So, yung battery life po niya is up to 10 hours. Pero meron pong nagki-claim na 2 hours lang. Pero siguro ay depending on the volume na gagamitin ninyo. So, kung siguro nasa mga 40% po is haba yung battery life niya. Pero kung full volume naman po, siguro Doon is nagtatagal siya ng 2 hours lang. So, yung Bluetooth version po niya is 5.3 kasi nirelease ito noong 2024. At yung price po niya, nung pagka-release po nito is nasa 3,500. Pero dahil 1 year na po yung lumipas, is nabili lang namin siya sa halagang 1,800 pesos. So, hindi naman po kayo masasayangan kasi napakaganda po talaga ng kanyang quality. So, ngayon is titingnan natin yung kung ano pa yung kalakip niya dito sa loob ng box. So, inside the box po is yung kanyang manual. So, in English lang po ito, so hindi kayo mahihirapan. Meron din pong warranty card. At kung may problema kayo, at the back part of it is yung kanilang Customer Information Center na number. Yan. So, meron din tayo dito parang leaflet kung saan makikita ninyo ay isang instruction po kung paano gamitin yung kanyang string. So, napaka tibay ng string na to kasi it's very hard, sturdy, and hindi siya madaling maputol. So, stretchable din po ito. So, stretchable. So, meron din po siyang kasamang Type-C na charger cord. So, yung charger port po pala ng ating LG XBOOM Go is nandito sa bottom part. Yan. So, meron po pala itong app sa cellphone which is ang LG XBOOM app. So, hanapin nyo lang po at i-download nyo para po magamit nyo yung features niya like pag-change ng kanyang settings, equalizer, and sleep timer. So, kung ayaw nyo naman pong mag-download ng LG XBOOM app sa cellphone ninyo, kunwari tinatamad kayo, ayaw nyo nang mag-navigate doon. So, dito po sa back part niya, again, nandito po yung kanyang sound boost. Kapag po pinindot niyo ito, mas gaganda po yung quality ng kanyang audio. So, pwede din po ninyo itong i-connect sa other devices or speakers para po mas lalong gumanda ang pakikinig ninyo ng music. Maganda talaga na mag-try tayo ng iba't ibang brand para makita natin or maranasan natin yung qualities ng kanilang audio.
So, ayun po yung ating LG XBOOM Go. So, isang maliit na speaker pero kaboom na kaboom talaga yung kanyang sound quality. So, pwede po kayong mag-party-party kahit nasa itaas po kayo ng bundok. Everyone, bye!